Good morning, good morning, good morning mga ka-agri, mga ka-farmers. So ito na ngayon. So ito yung talong natin mga ka-agri, medyo <laughs> kawawa na siya kasi nga nasa seven months old na siya. Hindi na natin naasikaso, medyo hindi na natin naasikaso. Pero nagpo-produce pa rin siya ng maraming bunga. You know. So, ganito, yung bunga na to, pero hindi na siya kagandahan ng quality. Ayun o. Ganito. Pero makaka-produce pa siya, hindi na siya gaano kagandahan. Pero nabibenta pa rin natin, nasa forty ang kilo. And then thirty-five to thirty. So, yun yung dito, kumbaga dito natin dito, di, kinukuha yung pangbayad sa tauhan, fertilizer, at iba pa. Pero medyo madanga, ano lang, mahina na yung ano natin. Kaya nagtanim tayo ng panibago. Kaso lang medyo late yung pagkatanim natin kasi hindi nagkasunod sila. Siguro I learn a lot na kinakailangan pala tayo magtanim every three months or every two ma-, two months sa after transplanting. Um, dapat makapunla na tayo na panibago natin talong para next ano, kung nag-umi, nag, na ano na siya, edad na ng talong mo is five months. So kinakailangan mo nang magtanim na ulit ng panibagong talong para yung ano, yung cycle ng tanim mo is hindi mapuputol. Kumbaga meron kang lumang talong and then meron kang panibagong talong. So magiging ano pa rin, massive produce pa rin yung ano mo, yung talong. So ngayon is yun yung kamalian natin doon kasi nga hindi tayo nakapagpunla agad. And then yung pag-prepare ng lupa is hindi tayo nakakuha kasi nga kasagsagan ng ulan nun. So hindi na natin, instead na ipapabunot natin tong mga talongan na to, sayang. So mapapakinabangan pa namin dahil nga is nag-hire tayo ng tauhan, kahit hanggang sa tauhan na lang tayo maka-hire dito, makapambayad. So you know, meron pa naman siya. Ito, ito nasa ganito, binebenta namin tag forty per kilo. So meron tag thirteen, then high demand pa naman ang talong ngayon. So hindi namin tatanggalin. Saka na namin to tatanggalin mga ka-agri, mga ka-farmers, kung ano na siya, flowering stage na yung bagong tanim natin na talong. Kasi nga ano, eh, wala tayong pagkukuha na ng cash flow. Kinakailangan kasi natin cash flow. And then, yung tanim pechay natin, nasa baba na kasi, nasa lowland area na. So ito, talong, kamote, sili na lang natin ang tatanim natin dito mga ka-agri. Hopefully, maraming pang tayong magagawa o marami pa tayong idea na ma-apply dito. Kasi ano na tayo, kanang mag, uh, mix organic, mix organic na tayo. Hindi naman tayo, hindi i-claim natin na purely organic tayo. Kumbaga mix lang, gumagamit pa rin tayo ng, kasi ginagamit lang natin is bio insecticide at bio fungicide. And then gumagamit din tayo ng commercial fertilizer. And then nag-a-apply tayo ng organic matter such as mga goat manure, chicken dung, at yung binigay ng D A sa atin na organic fertilizer, in-apply na natin sa panibago nating talong. So yun, hindi muna natin to i-uproot at meron pa din tayong lumang talungan doon. So, tsaga-tsagaan lang muna natin ito mga ka-green. Then, after nito, papararo natin, tamnan na natin ng kamuti para mabalik yung ano, mabalik yung nutrition, yung fertility ng lupa sa kamote kasi mataas yung nitrogen content ng kamote kasi nga ano siya, kumbaga leguminous, legumes kasi medyo para ma-fertilize yung lupa ulit. So yun, hanggang dito na lang tayo mga ka-agri. Sana marami kayong natutunan sa vlog na to. And then don't forget to like, to share, and subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa kapag meron tayong mga bagong upload na i-upload sa ating channel, J T V Agrikultura. Yeah. Happy farming mga ka-agri.